At ayun, good morning guys. Dito kami ngayon sa ano, check natin yung mapa guys ha. Norzagaray, San Jose Road tayo. At another ten kilometers pa. Pa-welcome mark ng D R T. At bumili muna ako ng pandesal dito. Tapos sa seven eleven kami, wala palang kape dito. So lilipat kami ng pesto pero babaunin ko na lang siguro tong pandesal. Masarap kasi ito kasabay ng ano, kape tsaka pandesal. So lipat kami ng seven eleven at para makapag-almusal kami. Doon kami kakain ng kanin sa ano, D R T. Eto, tamang kape lang muna tayo. Hindi ako makapag-vlog kanina. At madilim pa, di ba kanina nung umalis tayo? Parang mga five, quarter to six na rin ako umalis. Or mga five thirty na rin tayo nakaalis. Kaya medyo madilim din ako nag-vlog. Puro hangin lang maririnig niya pag nagsalita ako. Kaya dito na ako nag-start mag-vlog. So lipat kami ng pesto, hanap kami ng kape. Eto, twenty-seven minutes pa.
Is this the end or something new?
Go, let's go.
It's not that easy, it's never easy. I wonder, do you
Eto guys, first time namin dumaan dito. Uh, hindi, hindi pala first time. Kasi pag nasa Baliwag kami, nag-aangkat dam kami. Pumunta kami ng ano, Pugpog. Stop over muna kami kasi tignan mo, ang ganda ng view dito. So tara, uh, kape tayo, hanap tayo. Ah, kayang-kaya pala. Ah, makapal nga pala yung goma ng P C X kaya kayang-kaya niyang umangat dun sa mga gutter na matataas. Kaya ito na ako, seven eleven. Diyan tayo, wala, walang lamesa eh. Ito guys, ah, makabili na tayo ng ano, pampainit natin tapos pandesal. <clears throat> Tapos ayun lang si hotdog natin. twenty minutes na lang at seven point nine kilometers sa D R T Arc.
Sino?
<laughs> Ayun nga pala. Ah, first time namin mag-ride talaga, as in. Ano masabi mo sa ride?
Ginaw, putek.
<laughs> Naka-jacket ka na, giniginaw ka pa. First time namin mag-ride talaga nang nakamotor. Nang ganito, super first time namin. Yung mga kasama namin hindi natuloy. At kami lang, tinuloy na namin. At kagabi kwentuhan namin is tuloy na tuloy na. Tapos sila hindi natuloy, eh nabitin na ako. Kaya tinuloy ko na kahit, kahit wala kaming guide. Um, ano na lang, tapang na lang ang baon. Malapit lang naman to guys. Parang ano lang, one hour mahigit lang yung biyahe namin from North Caloocan.
Daan tayo paliwan pa.
Dadaan tayo. Malayo yun.
Malapit lang.
Papauwi nga. O sige, dadaan daw kami ng Baliwag guys, sa kanyang hometown. Parang kukunin ng liwanag dito. Yung kainan pinuntahan namin, walang ano, walang kape. Ay, wala palang tubig. Ito guys, nasa harapan namin ngayon si Hotdog. Ayan no. At first time niya ma-long ride. <laughs> Hindi, semi-long ride pala. First time niya. Para pag-uwi, diretso namin ng change oil kasi five hundred, ano na yan eh, four eighty-five na yan ka kanina. Ngayon siguro nasa ano na yan, five hundred. Di ko sure ah. At ito, kumusta ba yung, ano masasabi ko sa um, first time? Ah, sobrang lamig sa kamay. Pero buti, shoutout nga pala kay Meng, yung hindi namin kasama ngayon. Sila nagbigay ng gloves natin pang motor. Tapos jacket natin, um, jacket ko sa trabaho to, nung dati kong work sa Ayala. Tapos ito, courtesy rin ng work ko. Ngayon, sa present work ko, ayan o, Mailtech. Mailtech Marketing Services. Ito yung gamit namin. Ako, Affinity yung gamit ko. Puro sa work to. Tapos yung, kung mapapansin nyo, naka-riding boots tayo. At ito ay donate ng pinsan ko kasi nagra-ride sila. Yan talaga. Long ride na yan kasi nagbibikol-bikol na yung mga pinsan ko. At ito, pinamanan sa akin yung riding shoes niya. At masikip na raw sa kanya. <clears throat> Tapos pantalon, ito, mga lumang pantalon ko to. Ayun. Yun yung gear natin. Tapos, syempre, shoutout sa ano, Honda helmet tsaka sa Motor Trade, yun yung gamit natin. Ang dami ko sinabi. Ay, hindi. Pa- bago pala muna yun, shoutout ko muna yung mga ka-team Kayaya ride natin. Comment naman kayo dyan kung nagustuhan niyo yung ganitong ride at kung gusto niyo sumama. Tapos shoutout din sa Team Ka-Watch Hours natin. Maraming salamat sa inyo, solid kayo. Ito muna yung vlog natin. Wala muna tayo sa fish room ngayon. Wala muna ng fish. Wala muna ng uh, fishkeeping. So tamang biyahe muna tayo. Tamang chill muna at ma-experience natin yung mga nagmamoto adventure. Kung ano nga bang feeling. At mamaya kwentuhan ulit tayo. Breakfast muna kami. Tapos na kami magkape at pandesal. Biyahe na ulit kami pa D R T Arc. Tapos doon kami hahanap ng kainan, ng mga silugan. Kung meron kayong ano, recommended sa amin na kakainan namin, para next time, alam namin kung ano yung pupuntahan namin, pa-comment naman dyan. Let's go. Biyahe ulit kami.
Do you feel it too? It's not that easy. It's never easy. I say hello to my new friends, to my old I come again. Expect me sometime soon. I wave goodbye to my own past. The time has come, we're here at last. Will we regret this too? Uh-oh. Settle down here in this We'll be fine now. In the line, just like everybody else around. We feel alive, yeah, we're alright. We are alright. Ooh.
Natapos kami ngayon dun sa D R T Arc. Ngayon, hanap kami ngayon ng kainan. At nagugutom na rin kami. Sabi ni Christian, eto nagtanong-tanong tayo kung saan ba yung masarap na kainan dito. Pero silang sinabi na Madrona's Jungle Farm. Di ko alam kung saan to. Sinadjust lang ng tropa. Kaya puntahan natin. Medyo malayo-layo siya. twenty kilometers. At ito rin naman yung way na pabaliwag. Kaya okay lang. On the way rin sa atin to. Baka sa may ano to. Barangay Kalinawan na. Hindi ko lang sigurado ah. Woohoo! Putek, sarap. Teka Christian, saan mo ko dinala dito? Animal ka. Dapat kasama kita dito. Ayop ka, Christian. Rough road pala to. Pero kaya ni Hotdog. Gagawin nating A D V to. Okay, walang pepreno sa harap. Ito ba? Kung kakain lang po ngayon, may breakfast po ba?
Ah, yun po, lulutuin ko po. Okay lang sa'yo.
Ah, sige.
Yung iba po, nagagala pa bago pa.
Sige po.
Ay, may nagagala din tatlo eh.
Ah, sige po.
Wala. Kape, ah,
Sige po, first time po namin eh.
gala, bago pa balik.
Ah, sige po. So, nandito na kami guys sa Madronas. At ito, pakita ko sa inyo. Medyo rough road lang papasok. Pero all goods naman. Ito, Lutong Kabundukan. Ito ay nirefer sa akin ng tropa ko. Medyo rough road lang, pero all goods. At papaluto tayo dun sa loob. Tapos dito nakapark yung mga motor namin. Tapos pasok tayo. Good morning din po.
Sir, ano po muna kayo? Log in po.
Ah, sige po. Ah, wait lang po ah.
Tapos pwede na po kayong gusto po dito magkape or dun po sa taas. Sama, samahan ko po kayo.
Ah, meron din po sa taas. Ah, sige po. Dalawa po kami, oh. Kahit isa na lang po.
Ah, dalawa po.
Okay. Thank you.
Upo muna po kayo.
Sige po, ayan, maglalagin muna tayo doon.
Apo, eto po.
Tapos, ah, pwede tayo dito magkape. Pwede pumesto, pwede rin daw sa taas. Check natin sa taas.
Meron din po sa taas. May, may mga tables din po doon.
Meron din po sa taas.
Pwede doon kayo magko-coffee.
Ah, sa taas na lang po siguro.
Ah, sige po.
Sige po.
Kaya samahan ko sila. Si husband kasi ginagala, may tatlo rin eh.
Ah, sige po, salamat po. Sige po.
Dali na lang po yung coffee dyan.
Okay po. Ayan, aakyat tayo dito. Ah, doon kasi tayo pepesto. Mas maganda yung view doon sa taas. Tingnan natin.
Hiking.
Medyo ano, oo.
Adventure.
Adventure, semi-hiking, pero walkable naman. At may mga ano naman siya dito, um, pathway or pathwalk. Ayun, thank you po. Ano po ang pangalan po nila?
Gray siyan po. Pero gray na lang, gray.
Gray. Okay po. Ayan po si Gray ng Madrona's Edge Farm po, no? Okay, thank you po. Dito po kami?
Apo, dyan po. Pwede.
Okay, sige. Thank you. So, ito guys. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo kung nasan kami ngayon na. Nasa taas kami ng kabundukan. Ayan. Tapos, eto yung nag-iisang lamesa namin dito. Ayun, no? Kitang-kita ko na yung bundok doon. Nasa bundok talaga kami. Oo nga. May guide pa nga tayong tatlong doggy. Ayun, no?
Doon ka daw bumaba.
Tapos, try natin dito. Ayan, tubig yata to. Tapos, ito yung view ko dito. Ayan, oh. Dito, waiting kami dito ng pagkain. At, para makakain kami dito. Let's go. Ito guys, ito yung battery natin, no? Na Telesin, ayan, no. At habang nandito tayo, mag-charge na rin tayo. Kasi itong battery ko na to ay namumula na rin. Palubat na rin. At sana umabot pa hanggang Baliwag. Tapos may dala akong power bank. Ito. So check natin. Ayan guys. Um, charging na. So balik ko na lang kayo mamaya. Kakain muna kami dito sa taas ng bundok. Tapos charge ko na rin muna itong battery na gamit natin. Let's go. Okay na? Ano ginawa mo?
Sabi ka.
Lulululululu. Si Mamihan nyo guys. Nagtanim ng bomba. Sabay yung timba doon, hindi kasya yung tubig, hindi lumubog. Sige pa. Anong pa name po nila? Shara po ba? Shara, Shara, okay.
Shara.
Si Ma'am Shara.
Oo, naalala ko na bigla.
<laughs> Mag-asawa po sila.
Oo. Ano sila dito eh, overnight eh.
At may anak, kakapanganak lang po ng asawa kaya hindi na makabiyahe. Anong name po ulit ni Chef?
Ha?
Anong name po ulit ni Chef?
Nenet.
Nenet.
Oo.
Okay. At ito guys, kasi nasa, nasa taas kami pumesto. So tulungan na namin sila sa pagbaba. Ito. Kasi iikot na kami ng farm. So naka-set up na ulit at nakapag-charge na ako na gagamitin sa biyahe. Pero yung isa naka-charge pa. Lalagay ko mamaya sa U-box natin yung charger.
Tsaka doon naranasan niya yung Starlink namin.
Ano pa?
Maabot, ah, Starlink namin pala, umaabot pala ng four hundred Megabits per second yun.
Ah, naka-Starlink. May Starlink din po doon.
Yeah.
Ah, okay.
Doon meron, dito signal lang.
Ah, okay.
Ma maano niya, kaya pwede kayo mag-live. Kung gusto niyo mag-live, naka-Starlink kasi doon.
Hmm. Ah, pwede po doon. Astig. Okay po.
Kaya makapun-, makarating kayo sa ano, Harvest Festival.
Pag hindi po maulan, pag hindi po maulan yun ng May.
Oo.
Apo.
May ten ang start.
Sige po, babalik ko, sure kami. Thank you po.
Kung gusto niyo mag-live, magsabi lang kayo kay Shara.
Okay po.
Kunin kayo sa start.
Thank you. Ito po, ano mga ano po ito? Naka, sa, ano po?
Ito, mulberry to. Mulberry.
Mulberry, okay.
Yan, ginagawa namin sa infused water. Minsan, pag wala kaming mga kangkong, mga petsa, yan ang nilalagay namin.
Mm.
Mga dragon.
Ah, pang-infuse, no? Infused water, ah, okay. Pambabad po, ano? Parang, parang sa lemon po, no? Ganon.
Parang gano'n. Parang flavored water lang.
Ah, po, flavored water.
Plain water na flavored lang.
Si Chef po, kaano na po si Chef?
Business partner ko ito.
Ah, business partner, okay.
Ito yung aming dining hall.
Okay. Pag mga naka-check-in po.
Oo, pag naka-reserve.
Naka-reserve, okay. Tapos yung mga number po na to is active naman po yan, no?
Oo, yan ang number ni Tita.
Okay.
two eight eight per person.
Okay po.
Pero, pag medyo on budget naman, napag-uusapan natin yan.
At ito guys, andito kami ngayon sa dining area ng Jungle Edge Farm sa Madrona's Lutong Kabundukan. Dito ginaganap guys, kung mag-check-in kayo, dito ang kanilang um, dining area or dining hall. At medyo ano lang, may mga gamit lang kasi merong event nung nakaraan sa merong event nung nakaraan na U S D Batch seventy-four dito ginanap. Tapos ito, yung store ng Mama Sita's.
Pwede picturean ko kayo dito sa harapan ni, ni Mama Sita.
Ah, sige po.
Ito yung fish pond namin.
Ah, ano pong laman isda niyan?
Tilapia.
Tilapia.
Laki ng pwede dito mag-fishing.
Ay, oo nga. Ayun, may mga fish nga.
Oo, pwede mag-fishing dito. Kaya kung gusto niyo mag-fishing, may ano yan, may hito dyan. Hindi lang namin alam kung nasa.
May hito rin po, no? Nasa ilalim kasi po yun, eh, no?
Oo, nasa ilalim.
Stig. Ito, gawa nyo na lang po yan or meron na yan?
Gawa, ano yan, pinahukay lang sa, minsan kasi daw nagkataon na nandyan yung, yung excavator ng, ng ano, munisipyo.
Pinahukay. Okay. Ah,
Lahat daw ng gusto mo interest magpahukay, sabihan lang.
sinabay na. Mm.
Eh nung nandyan sa, ano nila, tagal na rin daw yun eh.
Nang libre.
Di pinahukay nila tita. Para may fish pond nga.
Mm, okay.
Ay!
Ay, ang galing. Cute.
Hi!
Hello po. Magandang tanghali po.
Naglalaba ka? Naglalaba ka? Ah, ito yung garden, kanyang garden. Dalhin mo nga sa kabilang bahay.
Sige po, dito muna po kami.
Oo. Ah. Hi! Ito yung ano, mas maliit na fish pond.
Gabi po yan, di ba?
Oo. Nakakaubusan kasi kami ng gabi kaya
Inubos na yung pagkain ng isda. Pinakain na kanina eh.
may dahon ko dito mo.
<laughs> Hello po. <laughs> Ay, meron pala.
Ay!
Yun, oh.
Marami yan. Pinakain kasi namin kanina.
Hindi na ako dito.
River. Ah, dito. Kilala eh.
Ito, dating ano namin to. Dating liguan, labahan.
Mm.
Kaso nga lang, medyo iga nga lang talaga yung aming.
Pero pag ano po talaga, after ng rainy season, meron na yan.
Ah, ano yan? Meron yan, malinaw pa.
Ay, ang ganda niya. Nalinis yan ang pag maulan.
Maganda yan.
Ngayon lang kasi hindi umuulan eh.
Mm.
Tsaka ang daming dahon.
Mga bare months po, no? Mga bear.
Hindi. Ano, pag maulan dito, parang kasabay din ng Manila. Mula May, nag-umuulan na May, June, July, August, hanggang September.
Mga ano, May, June, July, August. Ayan.
Ganon. Ay, ang daming laglag na.
Maulan yan siya. Tapos minsan pag, pag nagkataon pa, ang bagyo hanggang dito.
Mm.
Ah, hanggang dito lang naman, si umaabot dito lang naman.
Naabot sila ng bagyo.
Ah, hanggang dito po.
Apo, hindi naman inaabot dun sa aming bahay.
Ah, malaki. Di mataas din pala yung agos.
Nakakawala yung mga isda.
Oh.
Hindi naman. Pasalamat kami, hindi inaabot.
Ang daming laman yan. Araw-araw may naninilaw dito. Kahit ganyan ang itsura ng tubig.
Yeah.
Oh, sa ilalim po kasi meron yan.
Ay, araw-araw, gabi-gabi. <laughs>
Eto, wow. Dito talaga kami nagpapaligo ng bisita kasi.
Paligo.
Oo, dito sila naliligo.
Naliligo. Ah, okay.
Papaligo. <laughs> Maligo tayo.
Nagulat ako sa papaligo eh. Diyan sila naliligo.
Dito sila naliligo.
Ayun. Eto, anong, ano, ah, yung parang kalamansi nga.
Ito dalandan.
Ah, dalanda na yan.
Ito dalandan na yan.
May naririnig po akong pagaspas ng tubig. Ayun. Tig. Hindi, pwede nga po maligo ngayon dyan eh.
Tapos pag umupo nga siya, na, nagkakatawa, nagkakabsawan sila. Kasi pag mataas to, biruin mo naman ang tubig niyan hanggang dyan eh.
Dito po.
Oo, hindi. Medyo mababa.
Dito.
Yan, oo.
Malalim nga, no?
Malalim siya. Sige po.
Thank you po.
Nice to meet you po.
Nice to meet you din po. Ano name? Shara po, no?
Shara, kayo nga.
Mon po. And Chi.
Mon, tapos Chi. Oo.
Salamat po.
Yeah.
Ah, sige po, marami pong salamat po, tita ha.
<laughs> May shooting. Okay, thank you din.
Babalik po kami.
Oh, sige.
Thank you po, tay.
Sige.
Thank you po.
Ano, alam niyo na yung ano namin, ano, yung page namin?
Patay na! Patay! Patay!
Ah po, Madronas.
Oo.
Sandali lang.
Teka, bigyan ko kayo.
Ah, sige, bigyan ko. May contact number na rin po yun, no?
Oo.
Ayan, sige.
Ito yung ano namin. Ay, wala palang ano dito eh. Cellphone number lang.
Hindi, may cellphone number. Ito, nasa Facebook. May Facebook.
Ayun, sige.
Wala naman eh. Madrona's, ito. Madrona's Jungle Edge Farm. Yun ang Facebook namin.
Okay. Sige po.
No?
Paano? Tuloy na po kami.
Sige
Thank
Sige, thank you.
po.
An ang name mo?
you po ah. Mm.
Mall.
Apo, Mon and Chi po. Chi.
Mon and Chi.
Thank you
Okay.
Monchi.
po.
Apo. Thank you rin po, tita. Thank you po. Tita, thank you po. Novaliches po and Baliwag po.
Oh!
<laughs> Sige po.
Sige.
Thank you.
Mas maganda kung mag, magpapasabi naman kayo. Nag-accept naman kami kahit couple lang, gano'n.
Apo.
Magpapasabi kayo kahit a day before para makaprepare kami ng special.
Apo. Okay po.
Oo. Kasi pagka everyday sa amin, oh
May, sama na po namin dalawang anak namin doon.
<laughs>
sige, ay naku, mag-enjoy ang kids. Nakita niyo naman, di ba? May batis, may ano.
Apo.
Mas maganda ka mag-overnight kayo.
Apo.
Pwedeng tent, pwede kayo mamili. Pwede sa tent, pwede sa kubo, pwede sa cabin.
Yung nga po sa blue, sa ano, yung dulong-dulo po yung, pin-, yung pinuntahan natin, maganda nga doon.
Mm-mm.
Alin?
Sa may Blue Lagoon?
Yung isa pa, yung isa pa, yung sa dulo.
Ah, hindi sa kabila. Dito, dito.
Yung sa may,
Alin yun?
Yung batis talaga natin na.
Ah, oh, tapos ang mga bata pwede mag-fishing.
apo nga.
Kaya yun ang maganda dito, nag-enjoy yung mga bata.
Paano, maraming salamat po, nakabisita dito.
Balik na lang kayo. Sige. Oo.
Ingat
Thank you rin po.
Salamat sa pagpunta
po.
Thank you po.
niyo.
Apo, sobra po, thank you.
Okay, thank you.
Thank you rin po. Sige po. Thank you po.
Okay, ingat kayo.
Thank you.
Thank you.
Eto guys, palabas na kami ng ano, Madrona's Farm Edge. At ito yung maabutan nyo dito. Medyo rough road naman. Medyo rough road lang naman pero kaya. Naka P C X tayo. At ito, maikli lang naman yung rough road guys. At ito, um, semento na ulit yun, madadaanan natin. Sobrang maikli lang, parang two hundred meters lang yung rough road natin. At ayun, sobrang nag-enjoy kami. At sobrang dami namin napag-, napagkwentuhan talaga ni um, Tita Shara. Nakikitita na, ano. Tsaka si Tita Nenet. Marami na, marami napagkwentuhan. At shinare din nila. Tinanong din natin kung saan ba nagsimula yung ano nila, yung Madrona's um, Farm Edge. Eto. On the way kami sa Baliwag guys. At doon kami ngayon uuwi. Baka doon kami magla-lunch sa Baliwag. Tapos diretso North Caloocan. Kailangan ko lang humanap ng signal. Kasi ang oras namin eleven fourteen. Si Tintin at Nathan doon tsaka si Mama walang pagkain. Order na lang kami online. Tapos, ayun. Um, shoutout pala kay Tita Shara and kay Tita Ninette. Salamat sa pagtanggap sa amin sa uh, salamat sa pagtanggap sa amin sa Madrona's ano, um, Farm Edge. Sobrang sulit. two fifty per head yung kinain namin, bali five hundred yung breakfast namin kanina, pero sulit, sulit na sulit naman guys. Um, nakapin na tayo. one hour and twenty-five minutes, forty kilometers going to um, Baliwag. So, focus muna tayo at medyo mainit at medyo malayo-layo pa to. Babalik ako kay mamaya.
I'm waiting for you. No, I won't leave you. You've been down so long that I can barely breathe. And I see your worry.
Oh, putak lalim. Oh, lalim guys. Nakakatakot.
Didn't miss you, but now it's plain for me to see. Hey, you're my only remedy. Won't you please come back to me?
Sana kaliwa to. Ayun. So tayo, kanan tayo guys.
Tell you what you mean to me. I was crazy to believe that I could live another day, making you my history. I'm begging of you.
Nataas. Oh, yeah. Taas. Magkano po sa buko? thirty-eight minutes na lang pala eh. San Ildefonso pala to. Ayan guys, welcome to San Rafael, Bulacan na tayo. Mga kaibigan, San Rafael, Bulacan na tayo. Uh, thirty minutes left to Baliwag na. Let's go, biyahe ulit tayo. Nakalabas na tayo ng San Rafael guys. At nasa Baliwag na tayo ngayon. seventeen minutes ago, ay seventeen minutes ago. seven minutes more. At nasa ano na tayo? Uh, nasa pinpoint na tayo. Lobat na kasi, kunin ko yung power bank to. Ito, naka-charge yung isang baterya natin. At baka pumutok dito sa U-Box, masyadong mainit to. At baka mag-bloated na naman yung mga battery ko. Kaya tanggalin ko muna. Reserve ko to, pauwi natin mamaya sa North Caloocan. Buti may tubig tayong dala. Sanay naman tayo magtubig pag nagbabike tayo. Gawa nung nagbabike tayo dati, kaya sanay tayo magbaon ng tubig talaga. Approaching tayo, itong flyover na to guys, ay tagos niyan, S M Baliwag na tayo. Medyo mabagal pala mag-charge yung ano, no? Hindi pala fast charger itong charging port ng ano natin, P C X. Odometer natin guys, five hundred eighty-eight. Umalis tayo kanina, four hundred eighty-five. Ngayon, five eighty-eight na siya.
five eighty?
five eighty-eight. Eh, halos na kano tayo, eighty, one hundred kilometers. Pero guys, nasa kanan natin, S M Baliwag na to. Ayan o. S M Baliwag. Let's go! Lapit na kami guys. Hindi ko sukat akalain na nakapunta ako dito ng nakamotor ah. Woo! Nasa Baliwag na tayo guys. Nakapunta tayo na nakamotor. At ayan, first time natin mag long ride ngayon. Semi long ride. Kasi halos one hundred kilometers din yung binyahe natin ngayon. At sulit, sulit. Ayos na ayos. Mauulit. Malapit na tayo sa pit point natin. Hindi ko na siguro papakita. At tatambay muna tayo doon. Papahinga kasi twelve thirty na ng tanghali. Ewan ko kung mag-lunch muna tayo doon or diretso uwi na, pahinga konti or uwi na diretso. eighteen percent na rin yung battery ko. Baka mag-charge muna kami ng konti dahil ang bagal mag-charge pala ng... Oh no. Ang bagal mag-charge ng charging port ng P C X. At so far, titingin tayo ng Honda dito. Para diretso na na tayo. Diretso change oil na. Ito guys, biyahe ulit kami. Uh, Pa-North Caloocan na kami ngayon. At nanggaling na kami sa Baliwag.
Uh, makakarating kami sa North Caloocan, three fifty-six. Base dito sa Waze natin, one hour and forty-three minutes ang biyahe natin. thirty-seven kilometer total. At ito guys, nasa ano na tayo? Uh, Plaridel Bypass. At uh, hindi ko alam kung anong tagos nito, pero MacArthur tayo dadaan ngayon. Pag naka four wheels kami guys, dito rin kami dumadaan halos. Papunta pa uwi, nagpa-Plaridel Bypass kami. First time natin dadaan dito na nakamotor ulit. Oras pala natin two twenty-three guys. At Sunday ngayon. Stop over muna tayo dito sa Plaridel Bypass. Tapos sa dulo nito, kakaliwa tayo eh. Alam ko kakaliwa to. Ayan o, kakaliwa tayo. Tapos sa dulo kanan. Tapos Pandi. Diretso nito, MacArthur na. So tara, saglit na lang to. Matatagalan lang tayo sa MacArthur sigurado. At uh, napansin ko, medyo lumambot na nga yung shock ng P C X natin. Hindi katulad nung hindi na mabiyahe. Hindi katulad nung hindi na mabiyahe, ang tigas ng play. Kaya ngayon, parang feeling ko medyo lumambot na siya. Binabagtas natin ngayon yung MacArthur. At eto, hindi ko alam kung magmamaysan road ako or mag S M Marilao ako. Tignan na natin mamaya kung saan tayo dadalhin ni Waze at kung saan hindi traffic. Yun nga lang. Sira-sira talaga yung kalsada dito. Yun nga lang talaga. At uh, ingat-ingat na lang tayo. Buno natin ngayon yung uh, MacArthur Highway. At ito, pumasok tayo ng Diaz. At ito ay going to Marilao tayo ngayon. Parang nirarayo ba yung kamay ko? Nangangawit. Nasa kanan natin, N L E X yan. Um, going north yan. Uh, dito tayo ngayon sa service road. At hindi ko alam kung General Luis ba ito tatahakin natin or shortcut tayo ng loob ng Meycauayan. Tingnan na lang natin, hindi ko pa nakita yung mapa kasi. Woo! Nira, parang nirarayo mo yung kamay ko. Nakakangawit din pala sa kamay. At eto guys, hindi ko na kayo nabalikan. Pumasok tayo ng General Luis kanina. Tapos eto, ilabas natin. Pati Samson Road na to guys. At eto, malapit na tayo. Update ko kapag nasa bahay tayo. So guys, um, singit ko lang to. Meron kasi naglalaro sa court eh. Singit ko lang, kauwi lang namin siguro mga fifteen minutes ago. Ayun, so guys, um, nakauwi kami ng bahay. fifteen minutes ago pa lang kami nakakauwi. At nag-drop na naman ng egg yung ating chocolate cichlid. Yung katulad ng sinabi ko last time, di ba? Kaso nung pagbukas ko ng ilaw, di ba? Kinain ng mga server room natin yung mga nilay ng eggs ng ating chocolate cichlid. Ito day, kauwi lang namin. Naglalay na naman ng egg yung ating chocolate cichlid. Kaya ang ginawa namin, uh, nilipat ko, dali-dali namin nilipat doon sa fifteen gallons. Ewan ko kung makakasurvive siya or pati yung mga eggs. Pero nilipat namin. Nandyan ngayon yung ating chocolate cichlid.
So, update ko kayo kung anong mangyayari sa chocolate cichlid natin na nandito sa fifteen gallons natin. Nilabas na namin siya dito kasi nga naglalay ng eggs dun sa likod na wall. At yung tatay, parang yung green severum yung tatay. Kasi ayan o, hinahanap ng green severum ngayon yung mga eto. Ayan o. Hindi, ayan, yan sa likod yan. Parang yan yung tatay.
Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave. I know you can be brave, brave, brave.